Kamusta Pilipinas? Pinas Balita, maghahatid po muli ng pinaka-latest na weather update sa lagay ng ating panahon. Pero before that, huwag mo nakakalimutan na mag-like and subscribe. Maraming salamat po. Kaibigan kabayan, patuloy ho nating minomonitor ang pagkilos ng low pressure area. So tingnan natin mabuti. Narito po, no, kung makikita nyo ay palapit po ito ng palapit sa Southern Luzon at malaking bahagi po ng ating bansa, no? At may chance ito from medium to high chance na maging isang ganap po na tropical depression sa mga susunod nga po na mga oras. As of now, ang pinakalokasyon niya ay five hundred ten kilometers east of Baler, Aurora. Nagme-maintain naman lang ang lakas nito sa thirty kilometers per hour, pero kapag ka ito'y pumalo from thirty hanggang forty-five kilometers per hour ay magiging isang ganap na ito na tropical depression or mahinang bagyo. May pagkilos po ito pa west northwest po mga kaibigan. So yung mga lugar na yan mga kaibigan, possible na makaranas po ng mga trap, no, or pag-uulan sama ng panahon dahil po sa extension ng hangin ito nga pong low pressure area. So ngayong hapon mga kaibigan hanggang sa gabi, alamin natin yung mga lugar na apektado, no, nito nga pong uh, low pressure area na ito. Gayun din, muling nagbabalik ang habagat or southwest monsoon. Sa area ho ng Metro Manila mga kaibigan, mga kababayan, kasama po ang Bicol Region, kasama na rin dyan ang Calabarzon, Cagayan, Isabela, Aurora, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, Northern Samar, Eastern Samar at Biliran. Asahan pa rin natin dyan ang maulap na kalangitan, no? Kung makikita nyo simula pa ng umaga, tuloy-tuloy ho ang mga pag-uulan dahil yan sa trap or extension ng hangin ito pong low pressure area na yan. So possible pa rin ang mga pagbabaha sa mababang lugar at landslide po sa mga landslide prone area kung sakaling mas lumakas pa o magkaroon ng moderate to heavy rain sa anumang oras. Samantalang ibang bahagi naman po, no, or the rest po na bahagi ng Visayas, kasama ang Zamboanga Peninsula, Basilan, Tawi-Tawi, Occidental Mindoro at Palawan. Asahan pa rin natin dyan ang cloudy skies with a scattered rains and thunderstorm dahil po yan sa epekto nitong habagat or southwest monsoon. Tulad ng senaryo na tinitingnan natin dito, lumakas ang habagat dahil nga po meron tayong nakapaloob na low pressure area na siya nagkakaroon ng connection dito sa habagat. So sa ilang bahagi naman ng ating bansa na hindi ko nabanggit mga kaibigan, no, kasama dyan ang uh, area ng Visayas, no, mga lugar na hindi ko nabanggit at uh, Mindanao. Yung mga lugar na yan mga kaibigan ay patuloy din makakaranas ng maulap na kalangitan dahil naman po, no, sa mga localized thunderstorm. So asahan natin ang uh, maulap na kalangitan ngayong hapon. May mga pag-uulan o tsansa ng ulan pagdating ho sa hapon at sa gabi. So marami nagtatanong sa atin, no, Ito na bang low pressure area na ito, kapag ka naging bagyo ay magiging malakas? So kung titignan nyo sa category niya mga kaibigan, mabagal ang kilos niya, no? At uh, hindi siya nagtumataas agad-agad. Kapag ka merong category bilang, uh, bilang isang malakas na bagyo, ang isang L P A, mabilis siyang nag-intensify, no? From thirty dapat nasa fifty-five na yan or seventy-five kilometers per hour. So low chance ito na maging banta ng malakas na bagyo or typhoon o super typhoon category. Kung maging bagyo man ito, hanggang uh, tropical depression o pinakamalakas na niya ay tropical storm category. Dalawang senaryo pa rin ang ating tinitignan dito. Posible na maging bagyo ito bago tumawid ng kalupaan dito po sa may bandang uh, Southern Luzon natin, Central Luzon, o possible din tatawid ito bilang L P A at paglabas sa ating Philippine landmass, saka po siya magiging isang ganap na bagyo. So yung mga possibilities na yan, ano man dyan sa dalawang senaryo na yan, magbibigay pa rin yan ng pag-uulan sa malaking bahagi po ng Central Luzon, Southern Luzon at North Luzon po mga kaibigan. Kasama na rin dyan ang ilang bahagi ng Eastern Visayas. Sa ngayon, yan muna ang pinaka-latest update natin sa lagay ng ating panahon. And please, don't forget po to like and subscribe for more weather updates. Maraming salamat po.